Ako po si Doctor Mila De La Paz at ako ay isang board-certified specialist sa kalusugan ng mga kababaihan na may partikular na focus sa pagtulong sa mga kahangahangang ginang na tulad ninyo na harapin ang mga pagbabago na kaakibat ng pagtanda. Sa loob ng mahigit trenta taon, inialay ko ang aking propesyon sa pagtulong sa mga kababaihan na muling mabawi ang kanilang sigla, ganda at init ng pagsasama. Isipin ninyo na gumising isang umaga, kahit nalampas sista na, na mas masigla, mas puno ng enerhiya at handang yakapin ang buhay ng may sigasig tulad noong kabataan ninyo. Mukhang napakahirap abutin, hindi po ba? Ngunit ipinapakita ngayon ng siyensya na ang isang simpleng pagbabago sa inyong kinakain ay maaring gawing katotohanan ng pangarap na iyan. At hindi po hindi ako tumutukoy sa isa na namang hormone cream, isang mapanganib na operasyon o kung anumang pangakong walang laman na narinig na ninyo dati. Ang tinutukoy ko ay ang natural na pagpapanumbalik ng inyong ningning simula sa loob palabas. Inialay ko ang aking buhay sa pagtuklas ng mga tunay at subok na solusyon yung mga talagang gumagana, hindi lang para sa mga mas bata, kundi para sa mga matatalino at bihasang babae na tulad ninyo. Kasi po karamihan sa atin ay sinasabihan na ang paghina ng enerhiya at pagnanasa pagkatapos ng edad sixty-two ay hindi maiiwasan, isang natural na bahagi lamang ng pagtanda. Pero paano kung sabihin ko sa inyo na ang isang partikular na paraan ng pagkain ay maaaring suportahan ang natural na kakayahan ng inyong katawan na makamit ang kaligayahan at kasiyahan sa pakikipagtalik ng walang gamot o anumang gimik at marahil ay mas higit pa sa naaalala ninyo mula sa mga nakaraang taon? Ito ay isang katotohanan na madalas nakakaligtaan at sa totoo lang, hindi ito pinag-uusapan ng karamihan sa mga doktor. Ngayon, ibubunyag ko kung ano ang paraang ito, bakit ito napakabisa, at kung paano kayo makapagsisimulang makakita ng mga tunay na pagbabago. Wala nang pagkadismaya, wala nang pagtatago. Oras na para bawiin ang inyong saya, ang inyong kumpiyansa, at ang inyong kasiyahan sa natural kaaya-aya at pangmatagalang paraan. Samahan ninyo ako dahil sa ilang sandali lang, ipapakita ko sa inyo kung paanong ang isang simpleng pang-araw-araw na gawain simula ngayon ay maaaring maging ang pagbabagong matagal nang hinihintay ng inyong katawan, at kung bakit libo-libong kababaihan na lampas sixteen ang tahimik na nakararanas ng ilan sa mga pinakamagandang sandali ng kanilang buhay. Bago natin talakayin ang mga masusustansyang pagkain na maaaring magpanumbalik ng inyong sigla, kung sa tingin ninyo ay makakatulong ang impormasyong ito, mangyaring pindutin ang subscribe button at i-on ang notifications para hindi ninyo mapalampas ang mga tip na tulad nito na para sa inyo. Kung handa na kayong bawiin ang inyong ningning sa natural na paraan, i-type ang one sa comments sa ibaba. Kung sa tingin ninyo ay may mga paraan para mas mapabuti ko pa ang ating talakayan, pakitype ang zero. Narito ako para gawing mas mahusay ang bawat video para sa inyo. Ngayon, hayaan ninyong ibahagi ko ang isang totoong kwento na gumulat sa mundo ng medisina, ang pambihirang pagtuklas kung paano nakamit ng isang tunay na babae ang isang tunay na resulta. Hindi pa katagalan may isang kwento na pumukaw sa aking atensyon, isang kwento na nagbibigay sa akin ng pag-asa sa tuwing naiisip ko ito. Sa isang malaking kumperensya ng mga cardiologist dito sa Maynila, ipinresinta ng mga doktor ang isang kaso na ikinagulat ng komunidad ng medisina. Hindi ito tungkol sa isang bagong gamot o isang mapanganib na operasyon. Ito ay tungkol sa isang I C U pataong gulang na ginang tawagin natin siyang Aling Flora na nahihirapan sa panlalamig ng pakikipagrelasyon at may sakit sa puso na gumawa ng isang desisyon na nagbago ng lahat. Pinili niyang maniwala na kayang pagalingin ng pagkain ang hindi nagawa ng gamot hanggang sa puntong iyon. Sa loob ng maraming taon, namuhay siya tulad ng karamihan sa atin. Tuwing Lunes hanggang Biyernes, kumakain siya ng medyo masustansya na nakatuon sa mga gulay at magaang na pagkain. Ngunit pagdating ng weekend, balik na naman sa matatabang keso, matatamis na panghimagas at mga processed food. Normal lang ang pakiramdam, para bang karapat-dapat pagkatapos ng isang mahabang linggo. Ngunit sa ilalim nito, unti-unting nabubuo ang pinsala. Tumitigas ang kanyang mga ugat, nanlalamig ang kanyang pagnanasa, at bumabagsak ang kanyang kumpiyansa sa sarili. Tapos isang araw nagbago ang lahat. Gumawa siya ng isang buong pusong pangako. Wala nang kompromiso, wala nang cheat weekends. Lumipat siya sa isang whole food plant-based diet araw-araw. Mga gulay, prutas, butong gulay, whole grains at healthy oils ang naging sentro ng kanyang buhay.
Walang kakaiba, simple at totoong pagkain lamang. Pagkaraan ng ilang panahon, napansin niya ang isang pagkakaiba hindi sa isip lang, kundi totoo. Ang isang nakalimutang pagnanasa ay nagbabalik at ang pakikipag-ugnayan ay naging mas komportable at konektado. Dahil dito, lalo siyang nagsikap. Nagsimula siyang kumain ng maraming serving ng mga madahong gulay araw-araw dahil alam niyang ito ang magpapalakas sa produksyon ng nitric oxide, ang sikreto sa likod ng malusog na daloy ng dugo. Buwan-buwan lalong lumalim ang mga pagbabago. Ang kanyang mga marka sa quality of life at sexual function indexes ay patuloy na tumaas mula sa katamtamang dysfunction hanggang sa pinakamainam na antas. Hindi ito mahika at hindi ito nangyari sa isang gabi. Ngunit ito ay buhay na katibayan na kayang ayusin ng katawan ng isang babae ang sarili nito sa anumang edad kapag binigyan ng tamang mga kasangkapan. Nakakita ako ng hindi mabilang na mga pasyente sa paglipas ng mga taon na sana ay mas maaga nilang nalaman ito. Ngayon alam na ninyo. Ngunit ano nga ba talaga ang nagpagawang napakabisa sa mga pagkaing ito? Anong hindi nakikitang puwersa sa loob nito ang nagpabalik ng oras sa kanyang katawan at muling nagpaalab sa kanyang sigla? Manatili po kayo sa akin dahil ang inyong matutuklasan ay maaaring magbago sa lahat ng akala ninyo tungkol sa pagtanda at intimasiya. Talakayin natin kung bakit gumagana ang simpleng pagbabagong ito, ang milagro ng nitric oxide. Noong una kong nalaman kung ano talaga ang nagtutulak sa kakayahan ng isang babae na makaranas ng malalim at kasiyasyang kaligayahan, nakaramdam ako ng halo-halong pananabik at pagkadismaya. Pananabik dahil nangangahulugan ito na may tunay na pag-asa para sa bawat babaeng nahihirapan sa mga pagbabagong ito. Pagkadismaya dahil halos walang nagsasalita tungkol dito. Ang tunay na sikreto ay wala sa isang tubo ng hormone o sa likod ng isang mamahaling operasyon. Nakatago ito sa loob mismo ng inyong mga daluyan ng dugo at nagsisimula ito sa isang simpleng molekula na tinatawag na nitric oxide. Ang nitric oxide ay parang master key ng kalikasan. Ito ang nagbibigay ng senyales sa inyong mga daluyan ng dugo na mag-relax at bumuka, na nagpapahintulot sa dugo na malayang dumaloy sa buong katawan, lalo na sa mga lugar kung saan ito pinakamahalaga para sa pagkasabik at lubrikasyon.
Kung walang sapat na nitric oxide, maaring bumaba ang pagiging sensitibo at ang intimasya ay maaring maging hindi komportable o hindi kasiya siya. At nakalulungkot, habang tayo ay tumatanda, ang ating natural na produksyon ng nitric oxide ay nagsisimulang bumaba, madalas nang hindi natin namamalayan. Nakita ko ang tahimik na pagbagsak na ito sa napakaraming pasyente at madalas nitong sinisira ang kanilang espiritu bago pa man ito makaapekto ng malaki sa kanilang pisikal na kalusugan sa ibang paraan. Ngunit heto ang magandang bahagi, maaari ninyong muling itayo ang inyong mga antas ng nitric oxide sa natural na paraan. Hindi sa pamamagitan ng reseta, hindi sa pamamagitan ng mga invasive na paggamot, kundi sa pamamagitan ng pagkain. Totoong buhay na pagkain. Ang mga madahong berdeng gulay tulad ng spinach, kangkong, pechay, kale at malunggay ay puno ng mga sangkap na kailangan ng inyong katawan upang makagawa ng nitric oxide. Hindi lamang sila mabuti para sa inyong puso o baywang. Sila ay isang lifeline para sa inyong intimasya, sa inyong kumpiyansa sa inyong pagkatao. Ang babaeng ikinuwento ko kanina ay hindi lang basta nagtagumpay. Aktibo niyang pinili na punuin ang kanyang katawan ng maraming serving ng madahong gulay araw-araw. Ang kanyang desisyon ay hindi tungkol sa pagsunod sa uso. Ito ay tungkol sa pagbawi sa kanyang kalusugan at kagalakan. Sa paglipas ng panahon, ang mga resulta ay nagsalita ng mas malakas kaysa sa anumang komersyal. Bumukas ang kanyang mga daluyan ng dugo, bumalik ang kanyang enerhiya, at ang kanyang kakayahang makaramdam ng kasiyahan ay bumalik ng mas malakas kaysa dati. Ang marinig ang mga kwentong tulad niya at makita ito mismo sa aking mga pasyente ay nagpapaalala sa akin na ang katawan ay laging naghahanap ng paraan upang gumaling. Kailangan lang nating bigyan ito ng tamang mga kasangkapan. Ngunit ano ang sinasabi ng siyensya kapag tiningnan natin ang libu-libong kababaihan, hindi lang isa? Ito ba ay isang pambihirang himala? O ito ba ay isang bagay na maaaring makamit ng sinumang babae? Manatili kayo sa akin dahil ang sagot ay maaaring magulat kayo. Mayroong sandamakmak na siyentipikong katibayan. Hindi kayo nag-iisa dito. Bilang isang doktor na gumugol ng mga dekada sa pakikipagtulungan sa mga kababaihan na lampas sesenta, May natutunan akong mahalaga: ang isang kwento ng tagumpay ay makapangyarihan, ngunit ang tunay na nagbabago ng isipan ay ang hindi maikakailang katibayan, ang uri na nagmumula sa libu-libong buhay, hindi lang isa. At pagdating sa paggamit ng pagkain upang maibalik ang sigla, ang bundok ng siyentipikong ebidensya ay lalong tumataas bawat taon. Noong una akong makakita ng isang mahalagang pag-aaral, naaalala ko na huminto ako at binasa ito ng dalawang beses. Narito ang mahigit two thousand five hundred na kababaihan, maingat na sinubaybayan at sinuri, at ang mga resulta ay kapansin-pansin. Ang mga kumain ng isang malusog plant-focused na dieta ay may mas mababang panganib ng sexual dysfunction at mas mataas na marka sa vitality indexes. Hindi ito maliit na pagkakaiba. Ito ay nasusukat, nauulit at totoo. Hindi rin sila mga kabataang babae. Marami sa kanila ay nasa kanilang sixties na at higit pa, buhay na katibayan na posible ang pagbabago sa anumang edad. Ngunit hindi ito tumigil doon. Tumingin ako ng mas malalim at natagpuan ang isa pang malaking follow-up na pag-aaral na sumubaybay sa mahigit twenty-one thousand na kababaihan sa loob ng mga dekada. Ang pattern ay hindi mapagkakamalan. Ang mga babaeng yumakap sa mas malusog na gawi sa pagkain ay nagtamasa ng mas mababang panganib ng sakit sa puso at mga hamon sa intimasiya na madalas nakasama nito kumpara sa mga nanatili sa karaniwang dieta. Isipin ninyo iyon, isang malaking bahagi ng mga kababaihan ang nakaiwas sa mga paghihirap na tinatanggap ng marami bilang normal na pagtanda sa pamamagitan lamang ng pagpapakain sa kanilang katawan ng mas mahusay na panggatong. At kamakailan lamang, isang komprehensibong systematic review noong twenty twenty-four ang nagsama-sama ng datos mula sa fourteen na magkakaibang pag-aaral na sumasaklaw sa halos twenty-seven thousand four hundred na kababaihan. Ang konklusyon ay malinaw na malinaw: ang mga low-fat Mediterranean at plant-based na dieta ay palaging nag-aalok ng malakas na proteksyon laban sa pagbaba ng kalusugang sexual at enerhiya na tahimik na hinaharap ng napakaraming kababaihan. Hindi ito wishful thinking, ito ay siyensya na inulit sa iba't ibang bansa, iba't ibang grupo ng edad, at iba't ibang pamumuhay. Ang marinig ang tungkol sa tagumpay ng isang babae ay nakapagbibigay inspirasyon. Ngunit ang malaman na libu-libong kababaihan ang naglalakbay sa parehong landas ngayon, iyan ay nakapagpapalakas ng loob. Sinasabi nito sa akin at dapat sabihin nito sa inyo na hindi kayo nag-iisa.
Ang daan patungo sa pagpapanumbalik ng inyong ningning ay sementado na ng mga kwento ng tagumpay. Ngunit marahil ay nag-iisip kayo, ano nga ba talaga ang dapat kainin ng isang babae para makakita ng tunay at pangmatagalang pagbabago? Anong mga pagkain ang maaari kong simulang ilagay sa aking plato ngayon para mabawi ang aking kagalakan? Manatili kayo sa akin dahil ang sagot na yon ay maaaring mas simple at mas masarap kaysa sa inaakala ninyo. Kaya ano nga ba talaga ang dapat ninyong kainin upang muling itayo ang inyong sigla? Matapos makita ang ebidensya, maraming pasyente ko ang nagtatanong ng parehong simpleng tanong. "Doktora, sabihin niyo lang po sa akin kung ano ang kakainin." At sa totoo lang, gustong-gusto ko ang sandaling yon dahil nangangahulugan ito na handa na sila handa ng gumawa ng tunay na aksyon, handa ng tumigil sa paghihintay ng mga himala at simula ng paglikha ng sarili nilang himala. Hayaan ninyong ibahagi ko sa inyo kung ano mismo ang sasabihin ko sa sino mang babae na papasok sa aking opisina at gustong bawiin ang kanyang kislap. Hindi ninyo kailangang sundin ang isang komplikadong plano sa dieta o bilangin ang bawat calorie. Kailangan ninyong mag-focus sa pagbibigay ng panggatong sa inyong katawan ng mga pagkaing nagpapagaling sa inyong mga daluyan ng dugo, dahan-dahang sumusuporta sa inyong hormonal balance at nagpapasiklab sa mga natural na proseso na lumilikha ng masaya at komportableng intimasiya. Nagsisimula ito sa madahong gulay, spinach, kale, kangkong, pechay, malunggay. Dapat sila ang pundasyon ng inyong plato. Ang mga gulay na ito ay puno ng natural nitrates, ang hilaw na material na ginagamit ng inyong katawan upang makagawa ng nitric oxide, ang mismong molekula na nagbubukas ng inyong mga daluyan ng dugo at nagbibigay buhay muli sa inyong katawan. Ang whole grains tulad ng oats, brown rice o bigas na pula at quinoa ay dapat ninyong maging pang-araw-araw na kasama. Naghahatid sila ng tuloy-tuloy na enerhiya nang hindi bumabara sa inyong mga ugat. Ang nuts at seeds tulad ng almonds, walnuts at chia seeds ay mayaman sa healthy fats na nagpoprotekta sa inyong puso at nagpapabuti ng sirkulasyon. Ang mga prutas tulad ng berries at dalandan ay hindi lamang matamis na pagkain. Sila ay puno ng antioxidants na nagpoprotekta at nag-aayos ng lining ng inyong mga daluyan ng dugo.
Ang healthy oils tulad ng olive oil at avocado oil ay dapat pumalit sa mantikilya at matatabang taba sa inyong kusina. At huwag maliitin ang kapangyarihan ng mga legumes, munggo beans, lentils at chickpeas maliit, ngunit makapangyarihang pinagkukunan ng protina na nakabatay sa halaman na nagpapanatiling malakas sa inyong katawan at dumadaloy ang inyong dugo. Kasabay nito, may mga pagkain na dapat alisin kung gusto ninyo ng tunay at pangmatagalang resulta. Ang mga pulang karne, processed meats, mamantikang fast food, refined sugars at soda ay mga tahimik na magnanakaw na nagnanakaw ng inyong sigla ng paunti-unti bawat araw. Ang pagpapalit sa mga pagkaing ito ay hindi pagkakait. Ito ay paglaya ang kalayaan na mamuhay ng buo muli. Maaaring iniisip ninyo gaano kabilis magsisimulang magpakita ang mga tunay na pagbabago, gaano kabilis ko maaaring simulang makita at maramdaman ang mga resulta sa aking sariling katawan. Patuloy na makinig dahil ang sagot ay maaaring magbigay inspirasyon sa inyo na magsimula ngayon. Gaano kabilis ninyo maaasahan ang mga resulta? Isa sa mga pinakakaraniwang tanong na naririnig ko mula sa mga kababaihan na handa nang gumawa ng pagbabago ay simple at tapat. Gaano katagal ito? At naiintindihan ko ng lubos ang pakiramdam na iyon. Kapag gumugol ka ng maraming taon sa paniniwalang hindi maiiwasan ang paghina sa sandaling matuklasan mo na may paraan, pabalik, gusto mong makita ang mga resulta sa lalong madaling panahon. Hayaan ninyong sabihin ko sa inyo kung ano ang nakita ko pareho sa pananaliksik at sa totoong buhay kasama ang mga kababaihang nakatrabaho ko sa nakalipas na tatlong dekada. Ang totoo, ang inyong katawan ay madalas na tumutugon ng mas mabilis kaysa sa inaakala ninyo. Ang ilang kababaihan ay nagsisimulang makapansin ng maliliit ngunit makabuluhang pagbabago sa loob lamang ng ilang linggo ng tuloy-tuloy na pagsisikap. Maaaring ito ay paggising na may mas maraming enerhiya, isang mas masayang kalooban, o kahit na maramdaman ang isang panibagong pagnanasa na hindi nila naramdaman sa loob ng maraming taon. Ang mga maagang pagbabagong ito ay tulad ng mga unang sinag ng liwanag pagkatapos ng isang mahaba at madilim na gabi. Sila ay katibayan na ang inyong katawan ay buhay pa, nakikinig pa, at may kakayahan pang muling bumuo. Sa patuloy na pangako, maraming kababaihan ang nag-uulat ng hindi maikakailang pag-unlad sa loob ng isa hanggang tatlong buwan.
Ang daloy ng dugo ay bumubuti, ang mga antas ng enerhiya ay tumataas, at ang intimasiya ay maaring maging mas kasiyasya at konektado. Para sa mga nananatiling tapat sa isang malinis, plant-based nitric oxide boosting na dieta, sa loob ng anim na buwan hanggang isang taon ang katawan ay patuloy na gumagaling. Ang mga kababaihan na dating inakala na ang kanilang pinakamagagandang araw ay tapos na ay maaring matagpuan ang kanilang sarili na nabubuhay ng may pagnanasa, kagalakan at intimasiya na hindi nila naranasan sa loob ng mga dekada. Ngunit kailangan kong maging tapat, hindi ito mahika. Ito ay biology na pinalakas ng pagiging pari-pareho at pasensya. Ang mga babaeng nakakamit ng pinakamahusay na mga resulta ay ang mga tumitingin sa bawat pagkain bilang isang pagkakataon upang alagaan ang kanilang hinaharap, hindi lamang upang pakainin ang kanilang kasalukuyang mga pagnanasa. Ito ay isang pagpili na ginagawa araw-araw, at ang mga maliliit na pagpiling iyon ay nagiging isang bagay na makapangyarihan, isang bagay na pangmatagalan. Ngayon maaaring nagtataka kayo kung bakit hindi mas maraming kababaihan ang yumayakap sa pagbabagong ito, lalo na kung ang mga gantimpala ay napakabago sa buhay. Ano ang pumipigil sa kanila? At higit sa lahat, paano ninyo matitiyak na hindi kayo isa sa kanila? Manatili kayo sa akin dahil ang pag-unawa sa huling pirasong ito ay maaring ang pagkakaiba sa pagitan ng isa pang taon ng pagkabigo at isang hinaharap na puno ng sigla at kumpiyansa. Bakit karamihan sa mga kababaihan ay pinalalampas ang pagkakataong ito, pero kayo hindi? Sa tuwing uupo ako sa tapat ng isang babae sa aking opisina, na pakiramdam ay talunan. Nakikita ko ito sa kanyang mga mata, ang bigat ng pagsisisi, ang tahimik na tanong na bakit walang nagsabi sa akin nito ng mas maaga. At ang totoo, madalas hindi nila ito kasalanan. Karamihan sa mga kababaihan ay lumaki sa paniniwalang kapag nagsimulang humina ang mga bagay-bagay sa pagtanda, ganoon lang talaga ang buhay. Tinuruan silang tanggapin ang paghina, hindi ito kwestiyonin, hindi lumaban. Ngunit hindi ito kailangang maging ganoon at hindi dapat naging ganoon. Ang dahilan kung bakit napakaraming kababaihan ang pinalalampas ang pagkakataong ito ay simple, hindi sapat ang pag-uusap ng lipunan tungkol sa tunay na paggaling. Madalas itong nagbebenta ng mga mabilisang lunas, isang cream dito, isang tableta. Doon na tinatakpan ng mga sintomas nang hindi tinutugunan ng pinakaugat. Ang pagbabago ng inyong dieta, pagbabago ng inyong pamumuhay, ang natural na pagbuo ng inyong ningning ay nangangailangan ng pagsisikap.
Nangangailangan ito ng pangako. At nakalulungkot, marami ang sumusuko bago pa man nila bigyan ng kanilang sarili ng tunay na pagkakataong magtagumpay. Ngunit heto ang gusto kong malaman ninyo, sa kaibuturan ng inyong puso, hindi kayo tulad ng karamihan sa mga kababaihan. Ginamit na ninyo ang unang hakbang sa pamamagitan ng paghahanap ng katotohanan, sa pamamagitan ng pagbubukas ng inyong isipan sa ideya na mas marami kayong kontrol sa inyong kalusugan kaysa sa ipinaniwala sa inyo. May kapangyarihan kayong baguhin ang kwento ng inyong buhay na muling isulat ang wakas na may enerhiya, intimasiya at grasya. Nasaksihan ko ang mga kababaihan sa kanilang sixties, seventies at kahit eighties na nagbago, hindi lamang ang kanilang mga katawan, kundi pati na rin ang kanilang mga espiritu sa pamamagitan ng pagyakap sa landas ng paggaling, sa pamamagitan ng pagkain at pamumuhay. Hindi pa huli ang lahat. Sa katunayan, para sa marami ang kabanatang ito ay nagiging pinakamakapangyarihan at kasiya siyang bahagi ng kanilang buhay. Kaya ang tunay na tanong ay hindi kung posible ito. Ang tunay na tanong ay handa na ba kayong angkinin ang ningning na naghihintay sa loob ninyo sa lahat ng panahong ito? Nasa inyo ang desisyon. Bawat babae ay nahaharap sa isang sandali kung kailan dapat siyang magpasya kung anong uri ng buhay ang gusto niyang ipamuhay sa hinaharap. Nakita ko ito nang paulit-ulit ang pagkakaiba sa pagitan ng mga patuloy na humihina at ng mga nagbabalik ng kanilang sigla ay nagmumula sa isang simple ngunit makapangyarihang pagpili. Hindi ito tungkol sa paghabol sa kabataan. Ito ay tungkol sa pagbibigay galang sa buhay na mayroon pa kayo at pag-aalaga nito ng may respeto na nararapat dito. Nasaksihan ko ang mga kababaihan na lampas sa sinta lampas sa tiyempo na gumawa ng desisyon na ipaglaban ang kanilang sigla. Hindi nila tinanggap ang kahinaan bilang kanilang kapalaran. Pinili nila ang kasiglahan. Pinili nilang alagaan ang kanilang mga katawan ng mga totoong pagkain, kumilos ng may layunin, maniwala na hindi pa huli ang lahat para baguhin ang kwento. At sila ay ginantimpalaan sa mga paraang hindi nila kailanman inakala. Ang totoo, handa ng muling bumuo ang inyong katawan. Naghihintay ito na bigyan ninyo ito ng tamang suporta. Bawat pagkain na inyong pinipili, bawat hakbang na inyong ginagawa tungo sa mas mabuting kalusugan ay isang pahayag na hindi pa kayo tapos. Nagsisimula pa lang kayo. Nakita na ninyo ang ebidensya, narinig ang mga kwento, at marahil naramdaman ang mga posibilidad na nagising sa loob ninyo.
Ngayon ang landas pasulong ay nasa inyong mga kamay. Bawat pagpili na gagawin ninyo mula ngayon ay maaring muling magtayo ng inyong sigla o magpatuloy sa mabagal na paghina. Piliin ang mga pagkaing nagpapagaling. Piliin ang mga gawin na nagbibigay kapangyarihan. Piliin ang buhay na nararapat sa inyo. Ang inyong pinakamagagandang taon ay hindi nasa likuran ninyo. Naghihintay sila sa unahan. Gawin ang unang hakbang ngayon at panoorin kung paano kayo gagantimpalaan ng inyong katawan ng enerhiya, kumpiyansa at ningning na akala ninyo ay nawala na magpakailanman. At heto ang isang mahalagang aral sa buhay na natutunan ko mula sa mga dekada sa medisina at mula sa pagsaksi sa hindi mabilang na mga pagbabago. Ang pinakamalalim na kapangyarihan na taglay natin ay ang kapangyarihan ng pagpili, lalo na pagdating sa ating sariling kapakanan. Hindi pa huli ang lahat upang pumili ng landas ng lakas kalusugan at panibagong sigla. Bawat araw ay nag-aalok ng isang bagong pagkakataon upang gumawa ng mga pagpili na nagpaparangal sa inyong katawan at espiritu. Ang mga aral na ito ay inilaan upang magbigay inspirasyon sa inyo na mamuhay ng buo at totoo. Ngayon gusto kong marinig mula sa inyo. Maglaan ng sandali upang magmuni-muni at magbahagi ng isang bagay na natututunan ninyo mula sa ating talakayan ngayon na plano ninyong ilapat sa inyong sariling buhay. Suportahan natin ang isa't isa sa paglalakbay na ito tungo sa pagyakap sa mga katotohanan ito. Kung nakita ninyong mahalaga ang impormasyong ito, mangyaring mag-iwan ng komento na may bitwasan. Kung mayroon kayong mga mungkahi kung paano ko pa mas mapapakinabangan ang mga talakayang ito, huwag mag-atubiling magkomento ng zero. Malaki ang kahulugan ng inyong feedback. Huwag kalimutang i-like ang video na ito, ibahagi ito sa mga kaibigan o kamag-anak na maaaring makinabang at mag-subscribe para sa mas maraming nilalaman na tulad nito na naglalayong tulungan kayong mamuhay ng inyong pinakamahusay na buhay. Salamat sa panonood at para sa pamumuhay ayon sa inyong sariling mga tuntunin.